Sabi nga namin magpipinsan, kahit lumigo lang sa swimming pool sa bahay ni Kuya, masaya na. Eh, tapos garni pa, may pagbas, bas, bas, bas pa ho. Tapos din na ako nakatira. Masaya ho.
Salamat kami ng Espiritu ni Pambale!
Magiging mga normal na po kaming tao ulit. Masaya po yung experience, kuya.
And because of that, we will Benyakin! Yeah! Congratulations!
Good. I felt like we were actually part of the group after that.
Susunod! Sa pagbabalik ng PBB Lucky Season 7. Ang orasyon.
Masaya pag marami. Malungkot lang pag kami lima na lang na. Sobrang ano na namin.
Talaga? And sobrang saya ng hapon namin, kuya. Sobrang na-feel na nakabond kami with the teens.
Parang aso, guys!
Go, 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 go!
Ay, hindi ko talaga ma-explain kasi masaya talaga, kuya. Parang feel ko close na po kami agad kahit ngayon pa lang.
Mabali, mabali. Ang puso mo.
Nakakataba sa puso. Nabaguhan ako, pero gusto ko yung pagbabagong nangyayari. Kasi puro ate at kuya yung nasa paligid. Kaya mga mature talaga sila.
Parang matagal na kami magkakaibigan, tapos feel ko para na silang mga kapatid ko po na, siblings I've never had. Mahal na mahal ko po yung mga teen housemates na napamahal ako.